Yo mga boss, mayroon tayong Rusi KRY. Oh, KRY 150 mga boss na hindi umaandar, no. So wala siyang power. So, wala siyang power mga boss, pati sa battery. Yan. Ang Rusi KRY mga boss ay battery operated na siya, no? Wala kang makikitang black and red wire. So chinek ko tong stator, gumagana naman mga boss, no? Check natin.
Ayan, nakatutoy ni kuyang mo.
Ito, ganito i-check kung gumagana yung stator ng motor, ano? Pag battery operated, mahalaga na gumagana yung rectifier papuntang battery, no? So paano mo i-check? Hanapin mo yung socket ng rectifier. So ito nga yung socket ng rectifier mga boss. So bubunutin natin to. Yun, ngayon yung wire na galing sa motor mga boss, galing to sa motor ito. Merong dalawang yellow. Merong dalawang yellow yan mga boss, o kaya pink and yellow, ganun. Ganun yung mga kulay niyan, white or yellow or dalawang yellow. Ngayon para ma-check mo yan mga boss, ang gagawin mo, yung kailangan mayroon kang tester, no? Yung negative ng tester lalagay mo sa isang yellow. Lalagay natin. So, bunutin ko na lang mga boss, no? Ay. Okay mga boss, yung negative ng ating tester lalagay natin sa yellow, no? Para makita natin kung gumagana yung stator. Yan. Negative ng ating tester light. Tapos yung isa, yung positive niya, doon lang din sa yellow. So para gumana kasi full wave nga to mga boss, no? Yan, yung positive ng ating tester nasa yellow, as yung negative nasa yellow lang din. Tapos sisipaan natin mga boss. Yan. Kapag umilaw yung test light natin, ibig sabihin gumagana yung kanyang stator na mga boss. So, ang i-consider mo na sira niya mga boss, kumbaga kompleto naman to, yellow, tinest mo, nilagay mo yung negative ng tester tapos umilaw. Consider boss na buo yung stator mo. So ganito mga boss, ang pag dududahan mo agad na sira niya, kumbaga nagda-diagnose ka, is yung rectifier nga, no. So mayroon tayong pamalit na rectifier, no. So ito yung available natin, TTGR na 5 wire.
Yun, magkaiba nga sila, no? Dati ito, mayroon siyang supply ng ilaw dito sa rectifier. Ngayon ito wala mga boss. Ang gagawin naman natin, iba-battery operated natin yung ilaw para magamit natin yung ating rectifier kasi ito lang yung available natin mga boss. So kabit na natin, try natin kung aandar tong motor na tong hindi umaandar. Yan mga boss, napansin ko mayroon ng mga sunog yung wire. So papalitan ko na din ng socket. Okay mga boss, yung pagwa-wiring nitong rectifier na TTGR o Liwa ay color coding lang naman dito sa Rusi o kaya sa Honda. So ang gagawin mo, pag winiring mo, yun, pagko-connect mo lang yung mga kulay-kulay, ano. So yung dilaw, lalagay mo sa dilaw, yung kulay pink sa dilaw lang din mga boss, papuntang light coil, no. Tapos yung red, sa red lang din, papuntang battery to. And then yung green, sa green lang din. Tapos ang nabago dito mga boss, dati kasi yung rectifier niya ay mayroon siyang kulay white red. Ito yung papuntang ilaw mga boss. Ito yung 4+1 na rectifier. So wala tayo. Ang ginamit natin ay yung 5 wire na may black. So ang gagawin natin mga boss ay ikakabit na lang natin to sa may flasher relay para magkaroon ng ilaw, no. So try natin kung may power na siya. Ngayon mga boss, paano mo malalaman kung naayos mo na yung problema? Dahil nga nagpalit na tayo ng rectifier at inayos na natin yung wirings, kailangan yung red wire na to ay magkaroon siya ng power, no. So meron tayong tester. Ayan, yung red wire. Yan, nagkarga na yung battery niya mga boss dahil napaandar na natin. Dapat pag tinadyakan mo to mga boss, lalakas yung ilaw, no. So ibig sabihin nagkakarga na yung rectifier. Yan. So try natin isusi. Maandar na siya mga boss, ano. So bakit hindi siya umaandar kaninang sira yung kanyang rectifier at hindi natin naayos yung wire? Kasi mga boss, yung red wire na to ang nagsusupply dito sa black wire. Yan, kapag sinusi mo yung susi, kailangan magkakaroon ng power yung black wire na yan.
Galing kasi ito mga boss sa rectifier papuntang battery, tapos papunta siya ng CDI para umandar. Ito yung CDI. Meron yan black wire din mga boss, no. So hindi ko na ipapakita sa inyo. Basta itong black wire na to, kailangan itong masuplayan ng positive para umandar tong motor na to kasi battery operated nga siya mga boss, no. So hanggang dito na nagtatapos yung ating video mga boss. Yep. <laughs> Okay. Kuya yung may-ari.